Attention! Uy, Be, anong ginagawa mo?
May maganda na ba ako? Aawrahan ko si Chief, oo, para hindi ako isali sa gera. Babush.
Be, tagilid yung utong mo. Hoy, anong ginagawa mo? Nagsimula na yung gira, ah.
Sandali lang po, Chief. Naglalagay lang pong sunblock sa skincare ko, no?
Hoy, wag ako. Alam kong hindi ka naka-rejuvenating set. Naka-RDL ka lang at tigpa-46 sa palengke.
La! Ah! Daddy! Ray gun!
Alam mo, sagrat yun siya!
Hindi niyo yata alam na isang anak ng mafia boss ang kinakalaban niyo. Nagkamali kayo ng binangga. <laughs> Hello, Daddy. I need equipment. Magpadala kayo ng laser na lipstick. Hala, be, ang gugwapo ng mga kalaban. Yung isa, oh, 8 packets of abs. Oh my God! Putukan niyo ako! Turjang, ang dami na nila. Anong gagawin natin?
Oh, ito, granada. Ihagis mo.
La, bakit di sumabog? La, parang tanga, nakalimutan kong tanggalin yung pin. Oh my gosh! Napaka-bobo words mo talaga kahit kailan, Burlolo. You're very utak talangka, ha? Manahimik ka, Turjang. Akong bahala. Wait. Ay, wait lang. Pakibalik nga ng granada. Hagis mo ulit.
La, ano ka, siniswerte?
Bili na, ibalik mo na. Parang tanga naman to. Mahal na mahal kaya ng pagkakabili ko dyan, tapos di ko magagamit ng maayos. Ibalik mo na, parang patay gutom, ah. Akin na. Take two tayo.
La, parang tanga eh.
Yan. Ganyan. Ah! Ala, Burloloy, hindi ko kaya bumaril ng tao. Ha? Talaga? Eh, yun yung lumalandi sa crush mo nung nakaraang taon eh. Akin na yung granada. Deserve.